Uy, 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 uy. Good kid.
Doon, doon.
Sa may punta, no?
Yes. Yes. Ito na yung nakaraang uh, fish pond. Nilinis na.
Okay, okay man ang lapad ya.
Ayos. Malinis na, malinis. Linis na, oh.
Super tas balay.
Kita na yung ano, fish pond.
Ang isang grupo na kami balay.
Itong lugar na to, ito yung sa taas, yung sa baba nito, dun sa dulo pa yung kalamansian. Ito namang parte na to, ito yung sa itaas.
Yung lapad na itong tubo.
Ito yung gagawing fish pond. Medyo malapad-lapad to. Baka lalagyan na ng isda to next week o kung hindi kaya sa makalawa, kalawang linggo pa. Yung isang fish pond na to naman,
Sa triangle.
ito sa isa, medyo madumi pa.
Ayan.
Pero pwede na rin kasi malinaw yung tubig, oh.
Sana lang tanay. Ah, paano tani siya mapadamo kung nang halin dito sa
Yun sila, paplano. Doon nga pala sa ah, magtataka, ibang part ito ng farm.
makahoy.
Eh, pero parte pa rin, parte pa rin to ng farm. Ah, bali dalawa kasi yung level nito eh. Etong parte na to nasa taas. Kaya medyo fish farm na lang yung gagawin namin dito. Tatapunan namin ng tilapia dyan. Ito sa dito, tsaka yung dito sa likod.
Lulot na lang ko na kasi may mga
Yan.
Sakta na lang.
Ah, tatapunan namin ng tilapia dito.
Ang makamatay sa akin para makita tayo
Medyo malaki-laki din to.
kag kung puno na siguro, puno naman.
Yan, malinaw. Buti nga nakakaipon siya ng tubig, oh.
Kung pwede to sa masiphon mo para na
Yung gagawin dito, lilinisin. Lilinisin, lilinisin. Ma- medyo maayos yung gilid.
Makuha niya na, dala no?
Ito yung mangga. Matanda na yung mangga na to eh. Mubunga pa rin naman to. Kaya paminsan-minsan, eh, na, ah, na-harvest pa namin to.
No, ano ka sa kuryente ha? two twenty na yung isa kalinya.
Minsan lang. Kaso, hindi na siya naalagaan ng spray. Lagpas twenty years na to. Bali dito sa taas, Ito yung ipapatepok na namin na kawayan. Tapos dito sa taas, dito yung mga puno ng mangga. Ito isa, dalawa doon, tatlo. Manggahan kaso uh, medyo hindi na naalagaan. Hindi na ini-sprayan ng mga, yun nga, mga pesticide. Kaya medyo nadadali na sila ng, ng uh, insekto. Woohoo! Adventure time!
Dira nang iya tubaw. Ah, pagwada. Ang sa babaw.
Malapad pa rin yung part na to.
Kaga nga rigali na yo. Mga dinilina ni Noy.
I-sprayan din ng herbicide to kasi hanggang duro pa oh.
Do hindi naman siguro manami eh. Pang ano sa tang tubig diya. Da pangato kami di tubig.
Madami-dami din yung lilinisan sa part na to.
Eh ang kamaton tan nga kung manguling ka, ngulingan na ni.
Dito.
Why ni?
Herbicide. Pag na herbicide to, daan ulit tayo kung tingnan natin kung anong nangyari.
Ah.
Okay.
Oh, pwede ni ano, amo na ding di di aktaman. Madre di cacao. Yung pagtanom ni mga Madre di cacao ni Plo para hindi mag Madre di cacao ni.
Madre de cacao. Oo. Oh, matarik.
Ay, ano yun ba ni?
Matarek. Dito, doon tayo nang galing. Ah, lakad tayo. Doon. Yun o. Tinula. Okay. May nag-spray dito ng ano eh, herbicide. Linis. Nalinis. Nalinis. <laughs>
Ah.
Ayun. Ayun. Bilog na bilog ang papaya. Wow! Wow! Pupunta tayo sa isa pang water source.
Mga pakol yun. <coughs> Pakol ni Noy.
Rumah rumah.
Dura.
Water source. Ah, ano ito to? Oh. Ito yung isa pang water source. Sapa, yung sapa.
Yun ang
Isa sa magiging water source ng ano to, kalamansian. Ayun. Ang sapa. Uy, sarap maligo ah. Uhuy! Sapa. Malinis ah. Ah, ay puta. May mga maliliit na isda dito eh. Gapi. Mga gapi. Kita ba? Kita ba? Yun. Naalala ko dati nung maliliit kami. Naliligo kami dun sa maliit na sapa na yun. Uh, ginawa namin ng maliit na na swimming pool. Pag-iimbakan ng sapa. Ta! Kakaiba. Okay. Ito na.
Lapad. Yun. Isa pang sapa. Dami pa. Oy! Isa maapak ka. Ah! Itik. Ah. Huhu! Hup. Paano walang ahasan? May sawa pa naman dito dati.
Ano sa pangon sa da sa dahil na yun, no? Kada ang ulan ang ano diyo, ang man to, gabutang di sila ila nga nga ah tapos sila.
Good. Oo. Natapos ang adventure sa water source.
Eh, ano ya? Eh, eh, ano na full block na di daw.
Diyan yung imbakan dati ng tubig. Dito. Dito yung sapa. Yung sapa. Tapos dati may hukay kami dyan.
Budlay galing ko mag ano sa tatlo sa tunga.
Naalala ko dati maraming ano dyan, passion fruit.
Medyo
Kung alam niyo yung passion, passion fruit.
Ito una ini ano. Oo.
Okay din yun. Pang summer.
Kapalog ko ito pa magat.
Mahawan pa ni siya taong mga amo niyo.
iyawanan pahawan ta ni.
Away mas kaya mo ra malaya niya rin.
Ah, ayan.
Nunoy bala.
Oo, sprayan na lang, no?
Nunoy bala may adlawan nunoy ni. Kaya mo ni Noy. Way ka ban sako kay Mike.
Eh,
Yun. Yun. I-sprayan na lang ng ano to. Malilinis to. Kung ma-imagine nyo, no? Wala tong mga mais na to. Ang mangyayari, yung mga mais na to, tatanggal niya kasi papalinis pa to eh. Hanggang dun sa taas.
Malayaon pa lang niya kay parang
Ito mawawala, ito mawawala. Ito mga saging, dyan lang yan. Ito, itong mga weeds tanggal to. Itong makahiya, tanggal. Lahat, lahat yan tatanggal yan. Yan.
Diri pa to lop.
Ah.
Diri tapag yon ang ang kanal para ang didto nga nga kahon hindi maguba.
Oh. Oh.
Diri na lang ang kanal palaparon niya.
Overflow.
Oh, overflow.
Ah.
Diri na lang oh. Pa oh, anan tadi.
Okay.
Kay parang didto hindi lang maguba. Sa una to di po garo mo damo ni unod na buhang to bla. Pay lipay panakot nila sa dalom.
Lakad tayo. Ito yung gusto kong artilis. Ito yung gusto kong ano eh. Artilis pala yung punta. Ito yung gusto kong part. Kasi kung ma-imagine nyo, fish pond to eh. Fish pond one.
Ito may ara di ka may tagtat no?
Fish pond two. Tapos may, siyempre may lakaran dito. May lakaran dito, di ba? May isda pa yung hayop na yun. Yun. E di lakad tayo dito.
Ay, diba? Nandito na kaagad yung bahay.
Hindi ako sa atin, hindi pa, hindi pa man eh, hindi pa man dire.
Parang okay eh.
Muna ang dito sa babaw, pero ito, pa, damo.
Ito, dito.
Damo, araw.
Ito, gawlagin na sila.
Tululag, damo, lagko na.
Meron pang hito.
Lagko na.
Ah, hito. May napatak pang tubig no. Hito eh. Natay siya, namatay.
Record na kasason.
Avocado.
Kaya nga ra,
Ito tanglad oh. Maganda din bigayan dito sa tanglad oh.
Ano pa dyan, parang dire no? May mga Aragid man.
Ay.
Ano ba tayo?
Was!
Sing langkawas?
Oh, lingkawas.
Langwas.
Langkawas eh, namin pag hindi. Langkawas ako ng kawas.
Manukan. May itlog.
Lingkawas siguro sa lingkawas.
Itlog ng manok,
Ha?
Ano kita tanan
manok.
Langkawas amo akong tuwag do.
lingkawas.
Yan.
Kaya nga rin blap blap oh.
Dito yung paitlogan. Oh.
Yan tawa blap blap.
I-renovate. Ayan. Malapit na, malapit na. Maghintay ka lang ha. Sa mga bisita ko dyan ha. Ito yung gagawin kong ano nyo, pahingahan.
Ang kung butang mo ko ko pakita mo.
Babagyo pa ang walang iya.
Ano ko dere kung butang mo sa tubig, mo ano lang. Pero problema to man, ang wa na ka tubig.
Ito sa mga hindi nakakaalam, may tawag dito yung alibhon. Ito'y gamot sa ubo. Kaya alibhon, eh hindi ko alam kung ano to sa Tagalog. Eh, Lagundi ba to? Hindi ko alam eh. Pasensya na po. Ay, ito.
Din lang tao malang nila ito
Ito yung bahay ng manukan ng, ng manok. Eh, ito.
Kaya pero kaya makamo nag-agi dito rin na isang bye bye.
Dito dumadaan yung mga walang niya. Oh.
Ano yung
May, may sumisimple pala dito.
Ano yung pamo ano.
May sumisimple pala dumadaan dito.
Oo.
Walang niya naman eh.
Siguro yung
Nangunguha ng manok.
Kawahan lang dito siguro
Mga kawatan. Walang. Oop. Puta. Puta yari. Nabutan ng <laughs> Nabutan ng ulan. Hayop naman oh. Bye-bye. Din na subong man Santa Barbara na.
Ano sa hindi ah Barotac Nuevo.
Barutak. Wow.